Napakalalim nitong aking paksa ngayong gabi na binigay sa atin. Kaya siguro, huwag muna tayo magseryoso kaagad. Kung hindi, pwedeng magbigay ako ng mga tips. Tips sa mga may crush sa classroom. Tips sa mga may crush sa classroom. Kapag may quiz, sabihin mo sa crush mong classmate, pahingi naman ako ng papel. Papel sa buhay mo. Kapag wala ka nang maisagot sa exam, ilagay ninyo red horse. Dahil ito ang tama. Pero kung gusto ninyo masigurado, isulat ninyo magmahal. Dahil kailanman hindi mali ang magmahal. Ano ang gagawin mo kung magising ka at biglang mayroon ka ng 1 milyong piso? Negosyante, mag-i-invest ako. Pilantropo, magdodonate ako. Politiko, matutulog na lang uli ako. Baka maging 2 milyon pa. Teacher, kung binigyan mo ang politiko ng 1 milyon, pero kalahating milyon lang ang kailangan niya, magkano ang ibabalik niya sa iyo? Student, wala po. Teacher, you don't know math. Student, you don't know politicians.